Senaryo ng pag-recover ng paliparan sa kamay ng mga kalaban tampok sa ikinasang HIRAIN training ng thirty-ninth Balikatan Exercise. Mula naman dyan sa Radyo Pilipinas Palawan, narito ang ulat ni Gillian Faye Ibañez.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Jillian?
Isinagawa sa paliparan ng San Vicente, Palawan ang High Mobility Artillery Rocket System Rapid Infiltration Operations o HIRAIN sa ilalim ng thirty-ninth Balikatan Exercise Training Event sa magkatuwang na puwersa ng United States Armed Forces at Armed Forces of the Philippines. Ginanap ang gawain araw ng Miyerkules, May one, twenty twenty-four, kasunod ng military free fall nitong Martes sa naturang munisipyo. Sinabi ni Western Command Public Affairs Office Chief Captain Joseph Coloma na ginamit sa HIRAIN ang dalawang C one thirty Hercules aircraft ng U S upang ibaba ang dalawang HIMARS truck. Umalalay din ang dalawang Super Tucano aircraft ng Philippine Air Force bilang air support. Agad namang ibiniyahe sa bayan ng Rizal, Palawan ang dalawang HIMARS truck at iba pang mga backup vehicles gamit ang dalawang U S landing craft. Layunin ng aktibidad na mas mapataas ang interoperability sa pagitan ng A F P at U S Armed Forces, partikular sa aktual na pagsasagawa ng pag-recover ng paliparan mula sa kamay ng mga kalaban. Alindigi sa Puerto Princesa, Palawan, Gillian Ibañez, Radyo Pilipinas.